Oh, magandang gabi po mga mahal naming mga suki. Ito na naman po si Ka Turing, ang uh, uh, tangkero po ng bayan. At uh, ngayon ay uh, ibabahagi po ni Rider ng Bayan, no? Ang uh, ano ang uh, gagawin natin kapag ho tayo ay uh, uh, magtatanggal ng regulator sa ating uh, tangke na uh, papalitan na. Halimbawang bumili po kayo ng uh, isang cylinder, ah, L P G cylinder, at uh, ayaw nyo pong papasukin yung ating uh, rider dahil uh, may mga customer po na ganyan, ayaw po nilang papasukin si rider dahil sila na po ang kana magkakabit. Okay? So wala pong problema sa mga marunong na pong magkabit ng uh, regulator, wala pong problema yon. At uh, prerogative nyo po yon na huwag hindi ho kayo magpapasok ng uh, ibang tao kahit na rider. No? Pero kung hindi ho natin kabisado, eh mas mainam pa rin po na tayo yung yung, yung pong uh, uh, supplier ninyo ang uh, dapat magkabit para ano't ano man kapag may problema ay uh, madali agad na mai-address, no? Hindi yung kung kailan after twenty days, after fifteen days, saka ho tayo tatawag na may problema pala yung tangke. So ngayon, ide-demo po ng aking uh, rider, no? Si uh, Joseph, ang uh, pagkakabit at pagtanggal, ano ang mga dapat na tandaan. So gagamitin po natin uh, bilang uh, uh, subject sa pagde-demo po natin ay ang tangke ni Regasco. Ayan. At saka isang regulator po. Okay? So ito po ang aking uh, magiting na rider na magtuturo po sa inyo.
Ay.
Pakibati mo yung, yung uh, mga suki.
Ay. Ah, magandang gabi pala dyan sa mga suki, suki ni Ka Turing.
Ah?
Tsaka ah, sa mga supplier namin, mayan, magandang gabi sa inyong lahat.
Ah, sino ang isa-shoutout mo na suki natin? Sige, sa gabing ito.
Ah,
Sino yung suki natin na gusto mong uh, i-shoutout?
ah, shoutout nga pala kay kay Mubon.
Ayun, si Mubon.
<laughs>
Ah, yung isang makulit na karinderya.
Kaka, kanina galing pa lang ako sa kanya.
Bakit? Ah. <laughs> Ah, eh, ah, ha, eh, love na love ka na eh, Joseph.
<laughs> Shout out nga pala sa'yo.
Ah, Mubon. Ah, huwag mo siyang, uh, ano, gigirahin, ah.
Ah,
Ayan, shout out kay uh, Mubon, shout out kay uh, ah, yung siya, yung suki natin sa Mesa Pamanay.
ah, kay ah, kay ano kay tao
Ah, kay Tintin ng uh, yung Kanto Fried Chicken, yung nagpiprito.
Tintin ang apelyido. Oo, kay Kanto Fried Chicken.
Ah, uh, yan mo rin, promote mo rin yung kanyang uh, chicken. Natikman ni Ka Turing yung kanyang chicken, eh masarap.
Oo. Oh, masarap kuya. Bumili na ako, masarap.
Oh, bumili din ako at Malinis.
Mali- malinis ang pagkagawa.
Mal- hindi lang malinis ang pagkagawa, pati yung uh, may-ari malinis.
Masarap pa. Oo, yun.
Uh, malinis sila, no?
Yan. Oo.
O, dyan sa may Sapamanay at saka sa may Sirnay.
Oo, tingnan mo, malakas yung ano niya kasi maganda yung mga pagkagawa eh.
Uh, lumalakas na at uh, siyempre masaya tayo na lumalakas yung ating mga partner sa hanap buhay, di ba?
Oo. Oo.
Okay, sino pa? Shoutout natin yung mga yan.
Ah, shout, shout out nga pala sa kanila Dolores.
Oh, yan si Aling Dolores na napakalakas ng kumuha ng ating uh, ano, ng tangke.
Gas.
Maraming salamat sa pagtangkilik mo sa amin.
Mm.
At uh, titignan natin kung uh, anong kalendaryo may bibigay <laughs> natin sa kanila, di ba? Oh, sino pa?
Nagre- nag-request pa ng damit yung boss.
Naku po, ayan. Eh, tignan natin kung anong makuha natin sa ukay-ukay niyan. Ah, sino pa?
Shout out niya pala kay Barnard.
Oh, yung barnyard na dito sa may uh, Forest Hill.
Oh, dyan sa Forest Hill.
Kay Marons.
Kay Marons.
Ayan, dalawa na po ang uh, outlet ni Marons dito sa may Forest Hill at saka sa uh, Olympus.
Katabi yan sila doon. Oh, may bagong tayo sila sa Olympus.
Oh. Oh, okay. So, ganun din kay ano, baka mamaya eh hanapan ka na. Pagalit ni si Abby, hindi pa.
Ay, kay Abby.
Yung si Abby, taga-benta ng tangke yun eh. Sino pa?
Ay, oo. Si...
Si dito sa Medalya. Oh, Utoy Pares, shout out.
Ay, shoutout niya pala kay Otoy. Ayun, bumalik ako sa kanya kanina.
Oh, ah, sabi. Ayun, sabi mo, Kas, J Kas, Kas, ah.
Nakalimutan niyang isend sa GCash.
Ayan, yung mga suki natin, Kas, J Kas.
Nakalimutan siguro, boss. Ah, si, ano, uh, si, si Bon.
Sino pa? Dito sa Medalya pa rin, si si Bon Kainan sa may Iris dito sa Medalya.
Yan. Sa Medalya.
At siyempre, shoutout na rin sa ating mga suki sa Caloocan area.
Oh.
Nangunguna na dyan si Kulets. Ah, Kulets, shoutout sa iyo. Pasensya na, medyo hindi na tayo nagkikita. Hindi na ako nakakadalaw dyan. Si Ka Turing, dahil busy-busy na si Ka Turing.
Basic. Mm.
At uh, sa lahat po ng mga suki ni Bigas, ni Baknat, at saka ni Ka Turing ay uh, magandang uh, buhay po sa ating lahat. Pagpalain po tayo ng uh, Poong Maykapal at uh, basbasan po ang ating mga hanap buhay. Ayan, so balikan po natin ang ide-demo po. Ano ide-demo mo ngayon, Joseph?
Ang uh, i-demo po natin ngayong gabi, ito pong kung paano magtanggal at magkabit nitong uh, tangke ng na, uh, regulator na deroskas.
Na regulator. Ayan, yung deroskas na regulator.
Mm.
Okay, so
Kasi yung maraming customer tayo na hindi nila alam eh. Kaya ang problema, ang nasisisi, yung tangke.
oo, oo.
Yung pala, sa pagkakabit ang mali.
Ayan, magandang punto yung uh, sinabi po ni Joseph, ano? Madalas pong nasisisi na ang sinasabing may singaw, yung tangke.
Tangke.
Uh, bakit bakit uh, tayo insistent? Uh, bakit mapilit tayo na sinasabi natin wala akong problema ang tangke?
Eh, kasi nagkakaproblema lang sila sa pagkakabit ng regulator.
Bakit? O pero bakit mo sinasabing walang problema ang tangke?
Eh, bago to dumating dito sa atin, dumaan naman to sa mga safety inspection.
Safety inspection. Liban doon, tumagal sa atin yung tangke na yan na walang singaw dito.
Oo, doon pa lang, malalaman na natin.
Ah? <laughs> Oh, dito pa lang po sa shop namin ay uh, hinuhugasan po natin yan.
Hmm. Oo, hinuhugasan, bubble check pa.
Binabubble check po natin yan. Pagbaba ng tangke galing ng planta, di ba?
Hmm.
Galing ng truck.
Tsaka naka-safety inspection pa.
Oh. Matatambay sa atin yan ng ilang araw, wala namang nangangamoy, di ba?
Oo. Oo, yun.
Oh, so ang kadalasan na nagkakaroon ng problema sa sa pagkakabit ng regulator.
Regulator. Pagkakabit. Oo, pagkakabit.
Oo. Eh, okay lang, Joseph, kung ikaw ang magkakabit.
Okay lang kung ako ang magkakabit.
Oh.
Kasi ma para malaman kagad kung kung ano talaga ang mali sa regulator.
Oh. Tapos, ang, and then, ito ay para din sa mga halimbawa dyan na yung mga suki na gusto nila sila nang magkabit, di ba?
Oo, ayan.
So, ang gusto lang naman natin, maging pulido ang pagkakabit nila para maiwasan yung mga singaw-singaw na yan.
Oo, kasi delikado rin po kasi ang ganun.
Oo.
Oo, ba, pwede pa kaming ma-involve dun.
Delikado. Kahit na problema pala nila, oh, madalas lagi sinisisi yung supplier, eh, di ba?
Oo. Oo.
Madalas yan. Okay. So, ano ang unang gagawin kapag tayo ay uh, magtatanggal? Halimbawa, may dineliver na tangke, nag-deliver si supplier, at ikakabit na halimbawa ni, ni customer, ano ang una niyang gagawin para maibigay niya yung lumang tangke doon kay supplier?
Customer.
Anong gagawin niya?
Ang una niyang gagawin, ganito. Ah, i-off, siguraduhin niya munang na, na, na-off niya na itong valve ng tangke.
Nakasara.
Nakasara na.
Okay.
Iikutin niya ng pakanan.
Ayan, ikutin mo ng ayan.
Pakanan. Yan, sagad na.
Ah.
Tsaka natatanggalin niya yun.
So bakit? Ano bang ano bang uh, kaugnayan no na kinakailangan? Anong important anong importansya na kinakailangan yung valve ng tangke ay isasara muna o nakasara muna bago tanggalin yung regulator?
Ang purpose po kasi nun, para hindi na pagtanggal ng regulator, hindi na lumabas ang tinatawag na residue.
Residue.
Yun, residue.
O kaya yung mga tinatawag na ano yung sinasabi mo kanina?
Yung latak.
Latak. Ayan, tama po, no?
Mm.
Tama yan. So kapag yung latak na yon ay ha, nakasasama pa sa kalusugan yun pag nalanghap ng uh, mga bata, di ba?
Mm. Ah, lalo na sa may mga asma.
Oo.
Mm.
Then,
Mm.
Ah,
Source pa ng?
ah, sunog.
Ayan. Okay.
Pwede pa, delikado pa yun.
Okay. And then, susunod, na isinara mo na.
Ah, iikutin na natin to ngayon.
Okay.
Ang regulator ng clockwise.
Ah, clockwise. Aba, very good.
Ay, clockwise.
Tama, tama.
<laughs>
Pa, ang pagbukas ay clockwise.
Oh, clockwise.
Ah, clockwise po. Okay.
Pag ganun po, tatanggalin na po natin ang regulator.
Mm. Mm.
Ayan. Naikot na po natin. Ayan na po, natanggal na po. Kapag ka natanggal na po natin ang regulator, it, opo, wag po natin kakalimutan titignan itong goma dito.
Okay. Ah, pag natanggal ng regulator, <clears throat> ayan.
Ito po.
Okay, na
Kaya na an, titignan po natin to na an, naka-intact pa rin talaga siya.
intact pa rin. Nakalagay.
Andyan po siya.
Oh, bakit ba?
Ka, kasi po, uh, minsan, naiiwan po talaga yan.
Saan naiiwan?
Dito po.
Ayun.
Yan, sumasabit po yan dyan minsan.
Sumasabit dyan. So pag hindi ka, pag hindi ka nagmamadali ka, hindi mo alam yan, pwede palang maiwan yan sa uh, ano ng tangke.
Opo. Oo. At dito sa tangke. Oo.
So mangyayari, ano mangyayari?
Kapag ka hindi niya napansin yun na wala na yan, kapag ka kinabit niya,
O, patanggalin mo nga, tanggalin mo halimbawa yan.
hmm, ayan, ganyan.
Okay? At yan ikinabit mo, at hindi napansin ni customer na wala.
Kapag ka, kapag ka ayan kinabit na hindi niya pantin, napansin ni customer, kahit anong higpit mo mo niyan, talagang sisingaw yan.
Okay. O, lalabas doon, di ba?
Mm.
Ayun na, sabi niya, may singaw yung tangke.
Mm. Oo, ganun.
Di ba?
Re, re reklamo niya na yung tangke kasi may singaw raw.
May singaw daw yung tangke. Pag,
Yung pala, pagpunta ni rider, eh, nawala pala ang goma dito.
oh, pag, okay. So, hindi natin sasagutin yun.
Mm.
Pan. Pero kung tayo ang nagkabit at naiwan natin, tanga-tanga si rider, wala rin sa sarili, iniisip yung problema sa bahay, oh, mananagot tayo si, si supplier, di ba?
Oo. Ayan. Oo. Kasala. Mm.
O, pero sino pananagutin ni supplier doon, ni operator?
Na si rider.
Ayan, si rider, ha? Kaya mga rider, huwag kang pakaang-kaang, ha? Okay.
Pagkukulang ni rider yun.
Hmm.
Ah, uh, yung ibang customer po kasi kapag ka, pagkatanggal nito, kapag ka natanggal na nila, basta natanggal na, okay na.
Kabit agad.
Hindi nila chine-check kung itong goma andito pa.
Okay.
Kailangan wag talagang kakalimutan na kapag ka natanggal, wag talagang kakalimutan na i-check ang goma kung andyan pa.
Oo. Oo. So, uh, may mga remedyo silang ginagawa, Joseph, na hindi naman natin nire-recommend.
Ganun.
Ako, hindi ko nire-recommend hanggat maaari remedyohan.
Mm.
Ano ang pri- an- anong first recommendation natin? Kapag ka may mga halimbawang may mga singaw na o et cetera, ano ang first recommendation natin?
May mga parang oh, palitan na natin talaga.
Okay. Kon- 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 kontakin na nila yung suki nilang sup- supplier.
Ah, uh, suki nilang ano, ah, uh, tawag nito, supplier, yun tama.
Ah, para Either bumili ng goma or palitan na yung buong ano, mura lang naman ito, di ba?
Kung opo, itong buong regulator kung talagang dito na po talagang ano niya, ang sira niya sa regulator.
Okay, okay. Alright, okay. Thank you, Joseph. Ano pa? So,
Um, ano pa ba?
ayun, na na-inspect na niya.
Pagka pagkatapos ng ano, pwede mong pagka pagka na-check mo na na okay yan, tsaka mo na ikakabit ngayon sa panibagong tangke na bili mo.
Hmm. Kung tangke. Hmm. So, pagka, ah?
Yun. Siguradong safe yun. Siguradong safe yun kasi
And then, tapos, i-conduct na yung mga, anong dapat nilang gawin?
ah lalagyan nila ng bubble, bubble check.
Bubble check or leak test.
Oo. Yun, para makita.
Ah, sa susunod, ituturo mo naman yung paano pag-bubble check.
Mm.
Okay. So, mga suki, ayan po ang uh, si uh, Joseph at uh, tatandaan po natin yung itinuro ni Joseph ngayong araw para po makaiwas po tayo sa anumang mga problema, lalo na po sa sunog. Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik kay Tangkero ng Bayan at sa mga susunod na uh, araw ay muli po babahagian namin kayo, tuturuan namin kayo anong mga safety tips na pwede nating i-share sa inyo para po maging ligtas po tayo, lalo na ngayon pagdating ng Christmas. Magandang gabi po.